Good morning, good morning, good afternoon, good evening. Alrighty kaibigan, kung saan ka mang sulok sa mundo kaibigan, I wish you well. Welcome to the Parking University. Ayan kaibigan, oh. Alright, eh, yung topic natin ngayon kaibigan, ito yung number three na law uh, sa na law of success na nabasa natin sa libro na uh, Go Giver kaibigan. Okay, ang Go Giver na libro kaibigan is uh, about uh, shifting our mindset kaibigan. Paano tayo makapagbigay ng value instead of Uh, uh, yung mindset natin na paano tayo makakuha ng something sa iba kaibigan. Ang sekreto daw kaibigan is when we start uh, focusing na ano yung ma-offer natin, mabibigay natin kaibigan, then it become reverse yan kaibigan. That's uh, it, a big turnaround na mayroon tayong mararaming uh, before we can receive kaibigan, we should start giving. So yun yung concept doon. Okay, so ito yung third law kaibigan, law of influence. Okay, so ano tong law of influence? Alright, i-discuss natin to uh, kasi pwede natin itong ma-apply sa personal life natin. Uh, kung tayo ay uh, naghahanap ng self-growth, or it could be mayroon tayong business, or it could be nagplano tayong magbi-business, uh, or we are a self-employed or small uh, self uh, uh, small small business. Okay? So it, ano tong self-influence? Itong self-influence daw kaibigan is ito yung uh, magpu- ipupokus natin yung interest natin kaibigan. Ipupokus natin yung interest natin sa, sa hindi sa atin, kundi sa tao na kausap natin o sa tao na katransaksyon natin kaibigan. Wow, di ba? Ma-imagine nun na na instead of uh, i-get, i, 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 instead of yung interest is focus, focus sa atin, doon natin sa kausap natin o sa ibang tao kaibigan. Di ba? Ito yung uh, traditional na kultura natin na dapat tayo yung center of attention, dapat yung lahat is galing sa atin, magaling, tayo yung mag-ano ng credit, tayo yung uh, anything, dapat uh, kung pwede pag-usapan yung galing sa iyo. Kaya kasi proud na ikaw yung ano yan, galing sa iyo, ikaw yung nakahanap ng opportunity na yan, or ikaw yung eh, anything na or with your own interest. So kailangan mo makipag-transact sa isang tao kasi you need uh, to quote your, uh, meet your quota. Pag gusto mong makit mo yung quota, for example, mayroon kang quota kaibigan, yung interest doon kaibigan is sa'yo. Okay, hindi yun sa, sa ibang tao. Kasi yung iniisip mo is paano mo ma-meet yung quota mo. So instead of doing that kaibigan, dapat itong uh, law of influence is, dapat yung interest na ipupokus natin is doon sa kausap natin o sa ibang tao. Ano ba yung kailangan nila? Pakinggan natin ano yung problema na pwede nating mata, ma, ma, kung may ikatutulong tayo na ma, masusolve natin, or it could be we can bring them kaibigan closer to happiness. Okay? Pag feel safe sila, feel, feel, feel comfortable sila kaibigan na ikaw kausap, uh, pag ikaw andyan ka kaibigan, pag ikaw yung kausap, uh, kausap nila, parang, parang um, Sa kanila yung loss kung hindi sila makipag-transact sa iyo, kung doon sila makipag-transact sa ibang tao. So yun yung feeling na parang pag andyan ka, kaibigan, parang parang mas malugi pa sila kung hindi sila makipag-transact sa iyo kasi nga marami silang values na nakukuha sa iyo. At saka yung interest, yung interest mo is hindi para sa iyo, but yung interest mo is para sa kanila. Paano sila mag-grow, paano sila mag uh, paano sila mag uh, mag um, mag mag uh, grow personally, grow sa business nila, or it could be anything na pwede nating kahit listening ears lang, kaibigan, makinig lang tayo sa kanila. Anything na yung interest natin is hindi sa atin, nasa kanila, kaibigan. Yun daw yung law of influence, kaibigan. Kasi pag yan yung uh, maano natin, kaibigan, yung tao na yun, kaibigan, uh, mag ano yan, mag mag magbibigay yan ng referral. Kasi nga magiging personal walking ambassador mo yan sila, kaibigan. Na parang lahat, kaibigan, i- i-promote ka niya nila, kaibigan. Kasi nga napakaganda yung experience nila. Kasi nga yung interest mo is nasa kanila. Kung ano yung gusto nila, kung ano yung problem na maisusolve mo sa kanila, o anything na matutulong mo sa kanila, kaibigan, andun sa kanila. So once they become your personal walking ambassador, kaibigan, word of the mouth, kaibigan, sila yon na sila yung magbibigay ng connection sa iyo, kaibigan, na it could be, it could lead you to to the second law, kaibigan, na law law of compensation, na the more people you serve is directionally proportional yung pera na makukuha natin and how we serve them. Okay, so sila yung magiging, imagine mo mayroon kang walking ambassador, word of the mouth na ito, ito mas maganda to, itong tao na to, ito yung itransact mo kasi safe tong tao na to, comfortable ka at saka hindi ka, hindi ka, uh, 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 anong tawag to, ilad, anong sa Tagalog ng ilad, ah, hindi ka nito, ano, hindi ka, uh, hindi ka lilinlangin nito, kaibigan. So yun yung secret, kaibigan, yung interest uh, natin, ipo-focus natin sa hindi sa atin, kundi sa tao na kakatransact natin or sa kausap natin. Wow, di ba? It's very simple, basic, but mahirap gawin, kaibigan, kasi kunti lang yung nag-a-apply nito, kaibigan. Kung titingnan mo yung mga successful na tao, successful na salesperson, kaibigan, or kahit hindi sales, kaibigan, it could apply na to sa anything, friendship, marriage, or a relationship, or anything, uh, kahit nasa trabahante ka na, pag yung focus mo, or friendship, pag yung focus mo na sa kabilang tao, hindi lang para sa iyo, kundi para sa kanya, kaibigan, that's the start na na it, you could gain trust, you could gain itong tao na to, parang ano to, walking personal ambassador mo. It will talk about good things about you, and that's the start of connection, kaibigan. Wow! Hopefully may natutunan tayo ngayon, kaibigan. I wish you well. Close your eyes, open your arms, and not your legs, and this all be yours. Peace, love, good health, abundance, all the riches in the world. So yan, boom, shakala, like!